Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Pero bago po natin simulan ang ating panonood mga idol, nais ko munang pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Romel Ronquillo. Shoutout din sa Idol Steven the Goat of All Time Curry. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Choco King ng Davao, Idol John Antonio. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Cordelito Apan. At maraming salamat din po sa suporta Idol Ferdinand Basiliote. Shoutout din sa Idol Dan Carlo Idolmo. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Rodolfo Pascual Junior ng Cagayan. Shoutout muli para sa Idol Jonathan Cubero. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Dalawa niya pa talaga. Di pa kasi nag-pray. Yung nag-inuman kayo tapos may napadaan. Ah, tila ba parang pinag-pray over sila. <laughs> Ah. Natahimik. Pinagpawisan na yun isa. After manalangin, nag-shot muli sa idol.
Magbabayad ako ng isang milyon.
Mm.
Rerentahan ko misis mo ng isang gabi lang.
Grabe naman.
<laughs> Nung kala mo sa akin, wala akong pera. Kahit rentahan mo na, sir. Wag mo na, wag mo nang bayaran, sir.
Huh?
Wag mo lang isuli. Okay na sa akin yun. <laughs> Ha?
Anong wag isuli?
Halika nga dito.
Oh.
Ganun ha?
Hindi, joke lang yun, be.
Lagot ka kaya. Huh?
Layayam lang.
Sira ata yung aso daw. <laughs> Ba't sabay? Sabay eh.
Layayam mo, kininam yung aso.
<laughs> Ay, para yung laruan. <laughs>
What's up mga ka-Junior? Bumili ako ng pintura at pantapal sa bubong.
Mm.
Ayan, di ko alam, butas pala yung short ko.
Parang may naamoy hindi maganda.
Okay na yan, basta may brief lang. Naamoy muna. Ano ibig mo sabihin? Pareho lang.
Engkau denganku. <laughs> Dar.
Ano ina-expect niya?
Viral ka.
Ginawang kuliglig eh.
Ah, naganda na ito. Yung ano.
Ah, yung pagpapandar niya. Yan panghila eh. Pwede pala yan.
Tama, baka maplitan na.
Maplitan na ka talaga. Ang kagpaigid.
Talaga, taxi ah.
May Ilocano pala to.
Mm.
Naandar nga. Lupit na na. Ah. Nagsayang ka lang. Yung namatay ka sa gutom pero nung burol mo. Nung burol mo na, ang daming pagkain. <laughs> Langya. Ay, nako. <laughs> Mm. Merienda time. <laughs> Kaya lang, may nakisawsaw. Hinigop ba naman lahat? Lagot kayo ngayon. Ha? Bus. Kawawa naman si tatay. Napagtanungan lang eh. Naubos na yung ininom niya. <laughs> Kain na tayo guys. Gusto nyo? Red iced tea. Sayang nga rin naman. Baka masyadong matamis. Kaya ayaw nila. <laughs>
Oh, yeah, oh. Billie Jean, Billie Jean. Oh, yeah, oh, oh.
Mm.
Bibili ako ng gin. Tayo maglasing, oh yeah. Natumba ka, natumba ako. Pagising mo, andyan si Baba, andyan si Papa. Tinilpak ka, binuntal ka, oh yeah. Billie Jean, Billie Jean. Huwag ka nang bibili ng gin. Break it down, yo. Huwag na tayong bibili ng gin.
Wala. Kuha mo na naman talaga, idol. Ah. Nako! <laughs> Nangyari.
Gusto ko ng liempo.
Anak ko si Rigor. Gusto niya ng liempo. Bah, grabe naman si Rigor.
Wow! Wow!
Lupit talaga.
Idol!
Inaya ka na naman uminom. Me. <laughs> Dire-diretso eh. Hindi naman si. Hmm. Bang. Bang. Pangalawa. <laughs> Talaga. Ano sabi? Nangyari? Ha? Pang-apat na yan. Imposible namang papasok muli. Bakit?
Hmm. Pag ginalit siya. Lagot na.
Ginagawa mo.
<laughs>
Ah, dong, na-eskwela ka dong?
Oh.
Pangutanong taga dong. Kinsa ang ikatulong presidente sa Pilipinas?
Hmm.
Sangguko.
Sangguko. Aloko na.
Gwapo talaga ng anak ko ah. Saan punta nak?
Bababae lang pa.
O sige nak ah.
<laughs> Mambabae lang daw pa.
Galingan mo ah.
Lupit ng sagot.
Hello, Be! Be! Asan ka na? Oo, gaga.
Malalaki pala. Ay, nako. Hmm. Mukhang may mapapagtripan na naman. Nagkunwaring teacher. <laughs> Loko-loko. Hindi niya kinaya. Laka. Siya na yung nakaupo doon. Sabi, sabi ng aso, bigla na wala. Hmm. Di man natin naintindihan baka sinabi. Babantayan at di kakainin. Hmm. Hmm, pinigilan. Huwag mo na pakialaman. Ang galing naman. Talaga. Yung kinaya mo lakad nung nauna sa'yo. Asan ba? Ang cravings ko ay tea.